Minhi.
Ano ang tagaw?
Hinhi ba?
Magata eh.
Magata yan. Asan yung pangkilaw? Ayan. Pangkilaw, pangpaksiw.
Kikilaw ba? Paksiw.
Hmm. Kilaw sa paksiw. Paksiw sa kilaw. Ah, parehas lang pala yun.
Duha ra ka hungit ni Layas dayon.
Sili.
Kuan, kana ang atsal.
Ano, atsal, o kanang kama. Oh, maganda yan, papaya.
Kanim, oh.
Yung papa kapayas, kapayasan kuya na ano yung kulay orange.
Doon niya ilagay. Papaya. Ay, seedling mo na yan.
Oo, ikuha mo nito seedling bago pag
Pwede na, ibubo na dito. Naa naman dito seedling yan.
pagka seedling bago ilipat tanim.
Ano yung buo niya?
Nato daw pero agmata to nagpaniplat.
Mm.
Mabilang sa amin.
Oo, nang sa amin na siya.
Ana ko ra gyud oh.
Oh, kasi ginag dukot diha.
Subo, subo.
Dukot ba oh?
Mahaw.
Mahaw noy, mahaw.
Doon eh, sa dukot.
Oh, dukot oh. Mm, kana. Mm.
Huh?
Mm. Dukot gungit.
Allergic kami raw siya pag
Yan ang kinilaw. Sarap na kilawin ninyo.
Mm.
Yung tamban may lansa pa yun eh.
Di man to sinarap. Gipusil gi, gipasol man eh.
Sinarap, sinarap, lami mga sarap.
Di man eh sinarap. Gipasol man eh pagkuha.
Mhm. Pasul Isahan jud ka.
Pasol. <laughs>
Yung kalimtan niya, Lord Mark ang isahan.
Nawala ko ang nawala akong pagka thirty percent.
Pitayantis. Wala yun eh. Zero percent man.
thirty percent pagod nga. Double P M na meron.
Dili lagi.
Ano ngayon? Special?
Magdouble P lang ang magdouble pira sila og kanang naang kuan,
Non-working holiday?
Matuhoy.
kanang pula.
Wala lagi.
Di man pula.
Natin.
Di may pula ron.
Miyerkules na ko'y pula.
Sa Merkules naman ang pula, Chinese New Year.
Nalunod ng kutsara.
Timian sa pula ron. Sige dugo. Mhm. Isahan jud ka yun. Mo ni siyang kasi dili di pula karon.
Ha?
Das, da.
Hmm.
Ha?
Ito ang gabi sa kuan.
Dugangag sabaw?
Sa Balinghoy.
Mm.
Nabukang bukog?
Pero dapat kung hindi nagkataan, no? Mm.
Sabaw gusto mo? Ha?
Ayun na, sakto na sabaw na.
Magkano tawag?
Mabilis mapanis pag ano, Neng?
Mm.
Yung, yung pan, balanghoy.
Mm.
Pinakalamin ta nga D F T kay Domingo, si D F Domingo.
Sarap sana eh, no?
Mm.
Nasa imong diop eh?
Pero kung di yun inano, ginta.
Pero sa rep ka to gi tang.
Langga.
Ha?
Nasa imong diop?
Ito siya mapanos.
Hmm, wala mang rep.
Wala mang rep.
Hmm.
Na, ripis naman.
Pero nakakain ako doon, tulog na ko gaw.
Si Kelly Mark, Kelly Mark, ganun naman ito Marias na, todo naman siya.
Hmm?
Tulog na ko. Nag, naglabas to sa plato.
Bawo yapon.
Oh, eh, pag eh.
Hmm.
Karamdam ko kumakain, naubos.
Hindi ako makatulog eh.
Ay, ito din ako sa Remark ba?
Helmet eh.
Asa mo magikan tong kamuting kahoy gaw?
Ano na?
Huh? No.
Gaw. Ay katong dito sa imo ang dito sa balay?
Inglag ayaw ba way padala.
Ay nangulo na dito?
Diba, si Remark ba? Makabilib sa Remark, no?
Hindi.
Kaya niya daw ko ba?
Nagtanong man to katong gamay bayo na.
Masarap buyo.
Magmangko na ko. Ako may nagbugwal dan siya may akong gisugo og patanom.
Di mo ya sumulanan.
Sige, itong gawa lang sa inyong likod sa balay.
Kay Remark ba?
Itong
Anak ko kay Remark ba?
Helmet ko na sumulanan trabaho.
Dapit sa kalsada.
Anak ko kay Remark ba? Kuya, malayo ka na pero malayo pa. <laughs> Ano siya, ano siya. Kano sa anak ko kano sa di pa champion championship pa na yun.
Mian! Mian!
Ah.
Bisag tubig si Chris Ann.
Hmm?
Tag tubig.
Tubig. Tubig ba ka mo?
Bot sa niya pag-maintain ang oras niya.
Kaya na na siya, ilalagay mo pa. Basta na kay utok. Why not?
Ang kuya sige kung laki ba no kay kuan wala kwarta ba no?
Yaw yaw ang lola gabi pag-abot.
No, sir.
Doy. Laag yapon doy.
Laag ta sir.
Anak mo siyang lola.
<laughs>
Sir, one fifty sir.
La, lasa na ko ni laag lola, di na ko laag na.
Ngalam no kay may may Murias kaya kay napakay mabilin. <laughs>
Iba nga naman ay utos nga Remark gud.
Yun na natin nila, matang na.
Magkano pa makan.
Dili man siya mo kuan, dili man kuan na kuya kuan man siya nang mga bisexual po diyang kuan ba.
Hmm.
Lami, kinilaw, sigarilyo.
Oh, sakit pa lang bisexual.
Pero kuan ba sinima dapat sa una pa kay gat-gat.
Mm.
Kuan, dapat bisexual po ngayon kuan ni kuya ka yung dili mo patol bitaw sa kuan. Babae. Patol babae kita ka na.
Masarap nga yung kuan eh, yung
Bulok mas meron na ba bisexual gani.
Bis
Bayot mo na.
ah anong tawag noon?
bi gay na day.
Yung doon sa iba.
Bisexual means naibog ka sa duha ka buok both gender no sa man ka.
Yung sa kalayo, yung matinik.
Nga mo to bisexual niya di na may bugbay, di na matawag bisexual.
Kalaso.
Plato ah.
Mm.
<laughs>
Lamig kay panguyab niya, gay gani kanang gay nga putol na buhok.
Kalaso.
Pwede ni kay Remark, gay man jud si Remark.
Sarap pala ito na.
Mm.
Para dili siya masakitan mo mo
Unsa man yung panahon na.
Ito ba yung galing mo?
or magkuan lang ka siya, Amerikano.
Mga babae po, mapod.
Yung, yung nabili natin sa palengke sariwa doon na.
Kakala, dating lang daw to kanina. Sabi na.
Tulingan.
Ganong oras daw nadating yun, mga eight. Aba nung nakaraan kami yan sila.
Hmm.
Maaga eh. Mga alas otso na nadating.
Kalaso.
Lako to, lako.
Hindi yung ito, tulingan.
Oh. Ang sigarilyo, lako.
Maganda yun. Ano pa? Sariwa.
Grabe ko.
Kato pag-arini mo di sa una doy, kato pa man yung kuan no. Anak pa sa nagagyan ng kilid anak no kasubay no.
Hmm. Hmm.
Sangan.
Ang kasangan pa.
Hmm.
Sunod-sunod ba may Gerard Mark? <laughs> Lisod mi gawas. <laughs> Maot kay dala.
Oh, ka. Gaw ka nang gaw.
Pero man ka.
Ah.
Kakitaan ka ha ha naman.
Video pala yun?
Ha?
<laughs>
Hmm.
Hello. Viral tayo niyan, idol.
Biral, biral, biral ka.
Kain tayo ng...
Hello, hello mga idol, mga idol. Oh.
Oh, mga idol, kain tayo ng mga niyog, mga idol.
Meron tayong mga walang kamatayang tilapia mga.
Tignan mo masikat sa Facebook ano ano ba?
O ito mga idol, kinilaw na tilapia mga idol.
Ay.
Mm.
Tadagalan ba mga vloggers Facebook nga na ba? Nandito po kami sa bahay, nga na ba?
<laughs> Load yung unahon, unahan.
Uh, andito po kami sa bukid, nakain po kami ngayon.
Pumunta po kami sa Sa mga oy taga-kuan.
Ito, kinilaw na tilapia mga idol.
Tilapia.
Pampangan yun. Ganun salita.
Pampa. Nandito po kami sa bukid. Kumakain po ako na ta.
Pagsulod sa gabi eh.
Dito man, dito pa kayo sa bukid.
Taga-kuan na, taga-bukid na na.
Gargar.
Mm.
Taga-bukid na dyan na.
Numdong gargar. <laughs> Numan gargar.
Kusang, hukdan ninyo ko ha.
Mm.
Kaya mong luto kay puro na pula luto wala kang sudan.
Tungos ang sundalo. Patayan pa manok, iuton pata. Okay ra gyapon, lami mapon.
Ano ba?
Ah, ah, tigo.
Kanto na. Yaw-yaw pa.
Ato bang tali sa kamera do sa puntang tadi.
Mga tigo ang bahay ba?
Yaw yaw.
Okay niya ambak.
Isa to? Lagi mo sundalo. Isa to?
Hmm. Tungos ang sundalo, patayan pa manok, iuton pata. Okay ra mo, lami mapon.
Sabot dapat mi ko.
Lula nga sabot ko eh.
Ayos.
Nya, ang katong ka istorya, di man yung kamuot gam sa atubang mo to.
Hmm.
Subano?
Ingon ni nanay bitaw.
Bitaw.
Mga sundalo, magi, pati manok, yung pata, oh.
Wala yan sa password eh.
Kaya lami mapod.
Hmm.
Ah, ganun pala yun. Dukot. Hmm.
Ang langaw.
Ah, lumapit na, nakaramdam ng langaw.
Wala, may mga aso dito.
Langaw pa na sa paniud ko.
Liit, halika liit.
Bukit, bukit, bukit.
Liit. Ano pangalan niya?
May ulo diyan, bisag ulo.
Sisi.
Sisid.
P C E I.
Sisid, sisid.
Susay niya, susay.
Ano ulo man? May lawas? Hmm, ano?
Basta si ate.
Okay.
Patay na yung chuchay.
Ang susay.
Gihiluan.
Patay na lang ah.
Gihiluan ni kapitbahay.
Kini niya.
Bujuhan na to.
Ah!
Dili ba yung ante eh?
Huli ang tanaw lito sa kuan to na ato mido. What's up mga kalampornas? Ito na kakabit na namin yung aming submersible.
Tayo ko lang.
Submersible. Submersible.
Ayan.
Di ba yung elbow hindi naman papalitan?
Di na.
Hmm. Hindi na nga yung elbow. Yun lang yun.
Okay na yung elbow, kuya?
Okay na.
Oh, kasi yung elbow dito iduduktong sa tubo na binili.
Tapos, yung ano ba na ilagay dyan?
Alin?
Ang hindi na ilagay yung pintura.
Pintura, at saka yung brass. Tingnan nyo sa resibo, kasama sa resibo yon, primer.
Yung, yung ano, yung screw, yung screw type.
Phillips screw.
Hanap na lang kami dyan sa ano, malapit.
Kulapaw ang tubod oh.
Oh, Phillips screw.
Hmm.
Hanap na lang sa malapit.
Oo.
Hmm, dagas pa rin oh.
Oo. Di sabay-sabay nyo na dalhin dito. Kung mayroon o sa malapit, kung mayroon, ba't sa sabay?
Eh di lalayo pa rin kami pag wala.
Ah, sige tuboda.
Hindi nga naging gawas diri sa ano.
Bakit saan pa kayo punta?
Eh kung wala nga dito, diretso doon.
Saan?
Ay, surupan gid sa
Doon sa
Hindi.
nataplapan sa kano.
maghahanap nga dito.
Okay nga.
Kung wala, ay di sa Dipolog nga mamaya.
Mm.
O basta ito mga kuwan lang ito.
Dari ni na sulod gikan oh, tuboda oh.
Mm.
Surup.
Pagka-ready lang.
Ta anaan yun na sa finishing ko no. Sig labay-labay lang.
Hindi, okay lang yun.
Ano naman ka?
Kaya paminti man gid.
Nakalibi lang din naman siya.
Malinaw na. Malinaw na pala eh. Kaso lang, na ano yung tubig na hindi naakyat.
Eh, nalusot to.
No.
Sa hollow block.
Pump. Installing submersible. Pirate from Cavite.
Cavite.
Pirated. <laughs> Pirated.
Sana tumagal ka.
Tagal yan. Saan nila gamitin? Flowing water. Okay na yan.
Dalawa sa kabila, sa kabila isa.
Oh, wala isa.
Okay kayo.
Okay kayo.
Uwi na ang mga magbubukid.
Sa bukid walang papel oy.
Ang putik oh. Hmm. Oy, umulan na. Inabot pa na nga ng ulan. Na, talaga naman. Mananaon kang ulan ka. Hoy, wag kang tumakbo, madulas ka. Para ka diyang kalabaw.
Hala. Kung kailan umuwi, saka umulan. Ay.
Uli ng taga-bukid. Eh, agay, mautaw dala eh. Uy.
<laughs> Hey! Inulan na tayo! <laughs> Uy.
Agay.
Ay, dito ka dumaan.
Ito na.
Ah, lumapakas pa nga. Na. Kanina, hindi tayo umaalis doon, di umuulan. Si Rodmark, kawawa. Oh. Napapunta sa kanya yung mabigat. Hmm. Ay. Ah, grabe. Ligo na naman ito pagdating sa bahay. Ligoan. Ay. Ay, nako. Yun. Mm, yan. Sila. Busy maghanda ng pagkain namin.
Ito, pantula. Taklo to.
Hmm.
Ito lang naman sa plato.
Mm. Yan po, si Calvo Lampornas alias Budoy. Ayun, si Liwaya alias <laughs> ano? Pogi.
Welcome mo dyan! Dito kami sa aming picnic.
Ayan ah.
Commander Liwaya yan.
Si Commander Liwaya alias Pogi.
Buhay pa.
Oh.
Parang Rebelde ang pangalan.
Yeah, yeah.
Ikuha bitaw po ni sa kuan sa drama niya kung kuan. Sa una.
Sige to. Ang pangalan.
Oh, akong tatay.
Yan ang amin hong lutuan din sa bukid. Sobrang taas, kaya hindi ako makapagluto.
Ang kanya.
Hindi ko abot.
Mang mataasan.
Aminado ako na ako'y maliit.
Mang mataasan lang.
Pang mataas lang ho, kaya ang pwede lang magluto dyan ay yun. Kalbo na yun. Yun. Kasi siya ang matangkad.
Si Calvo LAMFORNAS.
Sinong may dahil? Liwaya? Ang may kagagawa ng lahat ng yan?
Inteng.
Si Enteng Kabisote.
Ang may salarin.
Ang salari ng lahat.
Kawawa. Kawawa si Inteng.
Enteng buteng-teng.
Si Inteng na lang.
Maya ako magkusot ng
Hindi mamahinga ngayon. Wala. Hindi sila kapahinga.
bibisitahin ko ang kanilang pain. Ay, wala pa rin. Ha? Ay, wala na pala drum. <laughs> Wala na pala yung drum. Nandun na pala sa taas. Kaya naman pala. Ayan yung kanilang project. Yung drum sa taas. Doon pupunta ang tubig na galing sa balon.
Chuk, dito, chuk, chuk. Chuk, chuk. Dito.
Yan. Kanina dito nadula si LAMFORNAS. Kasi matigas ang ulo. May bota, ayaw gamitin ang bota. Matigas ang ulo, kala mo matibay ang tuhod.
Mainit na yan.
Ayan.
Oo. Lalagay ka pa ng Ricardo. Silyo de Armasin.
Busy sila, busy. Maghanda ng aming pagkain. Kasi ako'y nagugutom na. Bye-bye.
Modified. Ito yung modified na ano, lagayan.
Ba't ganun?
Ah.
Harap, harap.
Tayo mamatay.
Pindutin mo na sa babaw. Pula. Alay picture ang ginawa mo eh.
Sarap.
May sinarap, may sinikop.
Sarap.
May sinikop din yan.
Ayun na lang, baka tinlagyan ng
Langaw.
langaw.
Takpan, kuha, bukas, kuha, bukas.
Hmm.
Masarap naman ang la masarap naman ang langit.
Walang kayo dyan, ha?
<laughs> Paminta yan.
Hmm.
Kain ka paminta.
Ubusan natin sila ng pagkain.
Natin lalasa eh.
Sabi,
Di mo nilagyan ng dahon, day.
Ah, walang laman.
sabihin, sabihin mo.
Ay,
Dahon.
Meron dahon.
yung dahon ng sibuyas.
Meron, dahon-dahon.
Okay lang.
Ito, mga kanin, may sinigang, may kinilaw, may dahon-dahon.
Kinilaw.
Ah, dito kami, bukid uli. Mukha namin, oh. Tingnan mo na, mukhang bundok na, oh.
Hmm.
Ah, hindi ko makita.
Mukhang bundok na kami.
Ang bundok na kayo ngayon.
<laughs>
Dalawang semana.
Mama, mukhang bundok na.
Sarap kumain sa bundok.
Kinilaw, takpan kasi madami mga flyer.
Daming flyer. Daming flyer voters.
Flying voters.
Kaya Edwin, naasahan din sa luto. Ano kaya Edwin?
Ha?
Pag ikaw ang kasama, hindi magluluto, maasahan din sa pagluluto.
Ah. Wala. Saglit lang yan. Oh.
Hindi wala alam niya magluto.
Hmm.
Luto eh. Lulut
Yan alam magluto.
Inihaw, nilito.
luluto.
Paborito ko.
Ayan, ganyan lang tayo, maganyan ka.
Lulutuin lang.
Anong ganyan ka?
Hmm, sabaw-sabaw na ganyan.
Malayahan pa ba yan?
Paborito yun ni Jobek. Doon madali yan. Gayat ka lang ng sibuyas, kamatis, lagyan mo ng luya, tanglad.
Gising naman ni hapon na. Tapos bigla nang lalabas, pupunta sa K F C. Tinanong mo, busog na.
Kumulo na. Neng.
Hmm? Saan tumulo?
Tubig.
Saan?
Doon.
Di pa naakyat.
Hindi pa akit doon.
Tapos.
Tapos ang tubo.
Anong tubo? Yung black?
Lulugtong pa. Hmm?
Yung black? Yung black?
Hmm.
Hmm?
Yung black?
Hmm?
Kulay itim?
Yung bit-bit ko pala kanina, dapat binili natin ano, pandugtong, ano. Sarap niyang itong bago na ito, kinilaw na may gata.
Hmm.
Bago.
Sanay na rin kamo ako gaw kumain ng gantong walang asim. Sa amin kasi sinigang.
Mm.
Sampalok ang inilalagay, hindi luya.
Luya kasi tanggal talaga ang lansa.
Mm.
Saka masustansya ang luya. Ang luya at saka tanglad.
Mm.
Hindi tulad ng nor. Hindi mo alam kung ano yung laman ng nor.
Mm.
Ba, laman ni cubes.
Oh, hindi na nga alam natin kung ano yung mga powder na yun.
Mm. Nor. Cubes. Mm. Kain. Kain tayo mga kalampornas.